Tito Sen, nagbigay ng mensahe sa nangyari, sa Tahanang Pinakamasaya at sa mga Jalosjos. Isko Moreno, nagsalita na rin. Isang host ng TP, sumagot sa mga bashers. Matatandaang, noong March 2, 2024, ay emosyonal na nagpaalam ang mga host ng Tahanang Pinakamasaya, sa huling episode nito, noong Sabado. Na napag-usapan na rin natin. Na hindi na rin lingid sa inyong kaalaman, na dali-daling nagpalit ng title ang tape, at ipinalit ang Tahanang Pinakamasaya, noong January 5, 2024, pagkatapos manalo ng TVJ, sa Eat Bulaga trademark case. Pero, isang host nga ng TP, ang sumagot sa mga bashers, matapos niyang mag-post sa kanyang IG. Ito nga ay si Chariz Solomon, na isa sa mga naging host ng TP. At sa kanyang ang IG post, ay nag-post siya ng tila tribute sa kanyang mga co-host. Na may caption na, "I'm excited, for God's greatest purpose, for this beautiful family." Na may hashtag na, Tahanang Pinakamasaya, Indeed. Na mababasa nga ang ilan sa mga suporta ng kanyang mga co-host dito. Dito din nga, ay kinumpirma niya, na last day na nga nila, noong Sabado, March 2, 2024, kung saan ay sumagot siya sa isang comment na ito. At sinabing, "Sadly, opo, but praying for best days ahead. Mababait po ang mga kasamahan namin dyan, at napakagagaling na tao. They work wholeheartedly, at grabe po ang prinsipyo sa buhay. Kaya po ipagdarasal ko, na mabigyan sila agad ng trabaho, para sa kanilang pamilya." Pero, may ilan din naman, na mga nag-comment dito, na hindi maalis sa kanila, na sisihin ang mga Jalosjos, at si Paolo Contis, dahil sa nangyari. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
At may ilan din naman sa mga comments, na sinagot ng TP host na si Chariz, gaya ng mga ito. Samantala, tila nagbigay din naman ng mensahe si Isko Moreno, patungkol pa rin sa nangyari noong March 2, 2024, na makikita nga sa kanya namang Facebook post. Na makikita nga ito, na may caption na, "Laging may awa ang Diyos." At mababasa din ang mga salitang, "Ang buhay maraming pagsubok. Minsan kapag may nagsasarang pintuan, may nagbubukas na bintana. Sa bawat pagsubok sa buhay, minsan pinagtitibay lang tayo yan. Dahil mayroon pa tayong kahaharapin na mas mabigat pagdating ng araw." Na makikitang inistory niya rin ito sa kanyang Facebook account pa rin. Na tila isang panibagong life lesson na naman para kay Isko Moreno dahil sa pangyayaring ito. Na tila isang panibagong kabiguan na naman nga para kay Isko. Sa katunayan nga, ay mababasa ang isang article patungkol din dito. Sa article nga, mula sa Rappler na ito, ay makikita at mababasa ang mga ito. "There's something we can all learn from this episode in Yorme's life, it's about bouncing back from setbacks. Another year, another setback for former Manila Mayor Isko Moreno. After losing badly in the 2022 presidential elections, actor-politician Isko Moreno goes through another loss after the Jalosjos family axed its noon show, Tahanang Pinakamasaya, where he was the lead host, along with actor Paolo Contis." Na tumutukoy nga sa pagkatalo noon ni Isko sa 2022 presidential elections, at sa pagdaan nga nito sa panibagong pagkatalo, matapos tanggalin ng mga Jalosjos ang noontime show nila na Tahanang Pinakamasaya. Samantala, tila may pahaging naman ang OG Dabarkads na si Tito Sen patungkol din sa pangyayaring ito. Sa katunayan nga, ay makikita at mababasa sa kanyang Twitter account o X account ang tila pahaging niya dito dahil sa mga salitang ginamit niya na paninisi at paninisi sa iba. Na mababasa nga ang mga salitang, "When you blame others, you have a long way to go. When you blame yourself, you are halfway there. When you blame no one, you have arrived."
Na tila pahaging nga sa mga Jalosjos, at ganoon na rin sa mga nangyari sa kanilang noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Sa katunayan nga, ay mababasa din nga ito sa isang article ng Bilyonaryo. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?